Isang green sea turtle ang nasagip at kalaunan ay pinakawalan muli sa karagatan matapos matrap sa isang fishing net sa baybayin ng Purok uno, Barangay Digumased, Dinapigue, Isabela, kahapon Pebrero labing walo ayon sa mga environment officials nitong Miyerkules. Namataan ng mga residente sa Digumased ang natrap na pawikan at agad na ipinagbigay alam sa Department of Environment and Natural Resources CENRO Palanan Sub-Office Workers na rumesponde at ikinumpirma na ang sea creature ay nahihirapang makawala sa lambat. Inalis ng mga kawani ang natrap na pawikan, tinakpan ng puting tela ang mga mata ng pagong upang mabawasan ang stress at dinala ito sa pampang para sa inspeksyon. Tinukoy ni Forester Ricardo Bonyon, isang sinanay na kawani sa pagsusubaybay sa pawikan, ang mga species bilang green sea turtle batay sa dark brown, gray at olive-colored shell nito kasama ang lighter yellow to white underside na kulay, ang pawikan na may sukat na labing walong pulgada ang haba at labing anim na pulgada ang lapad ay kinumpirma na isang malusog na babae na walang nakikitang pinsala. Kasunod ng assessment, ang pawikan ay pinakawalan muli sa dagat na sinaksihan ng mga miyembro ng Isabela Maritime Law Enforcement Team, Municipal Environment and Natural Resources Office Dinapigue at mga lokal na mangingisda. Ang pagsagip at pagpapalaya sa nasabing pawikan ay nagbigay diin sa kahalagahan ng kamalayan ng komunidad at mabilis na pagkilos sa marine wildlife conservation, sabi ni D E N R Regional Executive Director Gwendolyn Bambalan. Pinaalalahanan ng mga opisyal ng kapaligiran ng publiko na magulat ng mga katulad na insidente at tumulong na protektahan ang mga endangered species tulad ng green sea turtle. Para sa Bill Visaya News T V at Balitang Hilaga Publishing, ito po ang inyong media trainee, Myla Ruth Balinan, nag-uulat.